Hello guys, for today's video, tuturuan ko po kayo kung paano gamitin ang light transfer paper sa ating pong mga damit. Okay, so ganito lang kasimple guys. Kung susundin mo lang yung step by step nga ipakita ko sa inyo. Okay, tara, let's go!
Okay, so nandito na po tayo sa ating laptop. Okay, so ito pa ang design nila. Kinder po ito nga guys. Okay, so sa tamang pagprint dapat naka-mirror image pa ang ating design. Kasi it the same way po ito sa mga like sublimation paper, dapat naka-mirror image po ito guys. Okay, so ang ginagamit kong hardware or software ay Epson L110. Kasi ito po ang the best way. Okay, so depende po sa inyo guys kung ano ang gagamitin niyo. Epson L120 ba? And nagdepende lang. Pero para sa akin, Epson 110. Okay, so print properties, A4. A4 po tayo. And then, Epson Matte, dayon high. Okay, so ganito lang ako mag-print guys. Okay. Okay, so ito na. Okay, so ito po ang ginagamit natin papel, iTech Light Transfer Paper. First time kong ginagamit ito guys. Light Transfer Paper. Okay, so isasalang natin sa printer. Click na po natin ang print. Okay. Okay, so nandito na po tayo sa ating printer guys. Okay. Okay guys, so nagprint na po na ang ating printer. Okay, so ganito lang kasimple guys. Okay. So nagprint na po siya. Dapat huwag po natin kalimutan guys ha, ang image na natin dapat naka mirror image po siya. Okay.
Okay, tapos na po ang isa.
So, <clears throat> after po ma-print guys, so ganito. Kakatingin nyo na ng gunting. Gumamit po na tayo ng gunting. Okay, so dahan-dahan lang sa pagkating. Dito guys, walang <clears throat> kahit anong pagkating lang, walang kami cutter kasi okay lang naman ito kasi transparent yung <clears throat> iTech natin ng light transfer paper. Okay, so okay, so tapos natin pagkat. Okay, so ito na po sila. Okay, so let's go. Heat press na tayo. Heat press na tayo. Okay guys, so nandito na po tayo sa ating heat press. Okay, so i-on na po natin. Okay, so ang tama pong temperature sa akin lang pong experience, aking experience lang, nagdepende lang po sa inyo kung anong ang tamang temperature niyo. Dapat mag-explore kayo sa inyong heat press. Baka <clears throat> sumobra, baka hindi na matanggal yung papel sa inyong t-shirt. Okay, so ganito lang. Iset po natin. Sa akin guys, 325 ang temperature. Okay, so 17 seconds ang time. Okay, so ganito lang. Ito lang guys. So, painitin muna natin. Okay. Painitin lang natin ang ating heat press. Okay guys, medyo init na po ang ating heat press. Nasa tamang temperature na po. Okay.
Okay kasi guys, medyo mainit na po ang ating heat press. So, naglagay na po ako ng damit sa aking heat press. Okay, so dapat i-free heat po natin ang ating damit ng 5 seconds para wala po itong kunot. Okay, so ganito lang kasimple guys. So dapat ang design nakasenter po siya sa t-shirt. Kasi ang pangit mo tingnan kung hindi po nakasenter yung design guys sa inyong t-shirt. Okay, so para sa akin ang time duration lang guys is 17 seconds lang. Okay, okay, okay na yan.
Okay, so naglagay na ako ng pangalawa. Okay, so ganito lang kasimple guys. Para sa akin, estimating lang itong ginagawa ko kasi wala po akong roller para pang gitna. Pero medyo okay naman. Hindi po naman sumabit. Okay, so ganito lang. Okay, so tandaan po natin guys, yung design natin naka mirror image pa siya. Okay, so after po, pag-press po natin, palamigin po natin. Huwag po natin itong tuklapin kaagad kasi masisira po ang design. Okay, so ito, malamig na po. Tinutuklap ko na po ang design. Okay, so wow, ito na. Dandahan lang sa pagtuklap guys ha. Even malamig na, may tendency pa rin na sumama ang design sa papel. Pero ang light transfer paper is goods pala. Nice, nice guys. Ngayon lang ako nakagamit nito. First time ever. Sa tagal ko nang nagpe-print. Okay. Tuklapin na po natin. Oh, wow. Para sa akin, maganda ang light transfer paper guys. Kasi pag maramihan na po ang nagpa-print sa'yo, medyo
Dala na kuan ko ano ba dyan?
mas okay to. Pangmadalian to guys ha, no? Kitang-kita nyo. Wow. It's very cool. <sighs> Na-appreciate ko yung light transfer paper guys kasi first time kong ginagamit ito sa aking customer. Okay na. Okay naman.
Okay, so ito na po lahat guys. Kasi medyo hindi lang po ito lahat, mayroon pang iba.
Voice over ako na.
Okay.